Good day, mga lods. Dito ako ngayon sa probinsya. Ngayon ang pagluluto rito sa kahoy. Yung pong tuturo ko sa inyo, DIY, paano isinusulong yung apoy. Kagaya niyan, nasunog niya sa may bandang gitna, no? Lumalakad na siya rito. Kukuha kayo ng ganito, pansulong. Social dito sa probinsya namin eh. Yung pansulong eh, driver ng golf. Ito, ganyan. Susulong yung ganyan. Yan. Para po ang apoy doon lang sa gitna. Ayan. Susulong yung ganyan. High-tech to eh. Pero pag nyo gagawin ito sa Manila kasi bawal po mag-apoy sa ano, magluto sa kahoy. Nagluluto po ako ng munggo.